Isang kinse anyos na batang lalaki ang brutal na pinatay ng isang seventeen-year-old na lalaki sa Tondabayashi, Osaka, Japan noong Hunyo two thousand nine. Humingi ang pamilya ng namatay ng one hundred million yen o one million U S dollars para sa pagkawala ng kanilang anak, at ito ay sinang-ayunan ng Osaka District Court. Ang namatay na lalaki ay kilala raw ang kanyang killer na isa rin niyang kaklase. Humingi daw ng payo ang nakababatang biktima sa nakatatandang lalaki tungkol sa pag-ibig. Niyaya ng nakatatandang lalaki ang biktima sa may ilog para pag-usapan ang mga babae. Pinaupo niya ang bata sa tabing ilog at sinabihan nitong isara ang kanyang mga mata para magawan daw siya ng isang psychological test. Doon pinaghahampas ng lalaki ang biktima gamit ang baseball bat at maso hanggang sa mamatay ito. Dinemanda ng pamilya ng biktima ang killer at ang pamilya nito. Ayon sa korte, kailangan bayaran ng pamilya ng nakatatandang lalaki ang multa ng one million dollars dahil hindi nila nadisiplina ng maayos ang kanilang anak.